Pera kung ang mga kababayan ninyo ay nalilibing na sa baha? Kailan kayo mabubusog? Sobrang sakim sa pera, sobrang sakim sa posisyon. Dahil lang sa pagnanasa ni Martin Romualdez na maging Pangulo, kaya niya ginigiba at sinisira ang napakagaling na Vice Presidente Inday Sara Duterte.
Dikit, basa ka. Sakit ng init, ulan, init, ulan.
Nasaksihan po natin ang napakagandang accomplishment ni Tatay Digong. Kinidnap ninyo, dinala niyo sa dahil. Ngayon, dahil sa kanyang edad eighty, we were requesting for an interim release. Ano ang ginawa ninyo? Andyan ang Diyos, hindi natutulog. God is watching us. And with our prayers, makakalaya, makakalabas si Tatay! Sa mga gahamang mga walanghiyang magnanakaw ng kaban ng bayan, may hangganan ang lahat ng ito. Nandyan ang Diyos. May karma tayong tinatawag. Napakasama ninyo. Ang mga mamamayan na bola na kumbinsi na ah, pag si Marcos mamimigay ng ginto. Ano ang nangyari?
Oh, ayan, ayan, okay na yun.
Di ba kinuha niya ang ginto at ibinenta ang ating ginto? Anong nangyari? Nabudol kayo! Hindi ako kasama dahil hindi ko siya binoto. May utak ako.
Tama.
Talagang solid Duterte ako.
Yes.
Ang daming government agencies pinagkukuha ang yaman ng ating mga government agencies. They denied itself of PhilHealth.
Nagpasilong sila, nagpasilong. Kita na lang ang magbantay.
Sabi niya, ibabalik na saan?
Kasi dili si pasilong sila lakas ng ulan.
Yung salitang ibabalik, it's simple.
Ang mga pulis.
Admission of guilt. Kasi ginawa mo eh. Kaya ibabalik. Yun pa lang.
Sampa ka, ako, ganito lang ako.
Talagang totoong certified.
Dito lang ako. Doon ka, oh.
Magnanakaw kayo!
Tapat ni ka Eric. Akyat.
Grabe, grabe. Sa mga kasamahan nasa kabilang panig, alam natin lahat ang mangyayari sa atin. Kayo may interes kayong maglagay ng ibang papalit kay Bangag.
Tapos to, wala na to eh.
Pero di ba dapat sundin natin ang konstitusyon?
Kasi alas kwatro lang tayo, anong oras na.
Dahil ang konstitusyon, ang ating batayan, ang ating sandigan, na ang dapat susunod sa ayaw at sa gusto nyo, ang susunod na uupong karapat-dapat, President Inday Duterte!
Wala na din akong load, nag-ano lang ako. Oh. Pang, nag-video lang ako. Ay, mayroon ako dito palang ano.
Diba? Di ba bendisyon yung ulan? Pero umaaraw! Ibig sabihin, may ang pag-asa. Darating ang ating minimithi. Sa lahat ng umattend, ang B I P S D, pamumuno ni Chief Commissioner Ronald Adamat, kaya nagsasabing baliw tayo, Chief yun! Siya yung sa Commissioner on Higher Education, baliw ba siya? Ako po ay dating ex-O F W, isang flight attendant, kaya certified, hindi po ako baliw. Matitino po ang takbo ng utak namin, kaya po nandito kami, Pilipinas! Duterte pa rin! Kasama po natin ang mga galing sa iba-ibang rehiyon. Andito ang mayor ng Baroy.